Nagreklamo pa yung tao yung Bruno Mars dito, bakit nagkimi pa daw yung istri? Gulat na gulat siya sa mga nahitabo. Huwag ka dapat magulat, doy. Manalig ka, magampo ka. Tulad ng ginawa ng Alpha dito, ginulat niya ako. Pero hindi ako nagpagulat mga doy kasi nanalig ako eh. Sinamahan ko pa ng ampo. Kayong kapahamakan, iniligtas ako mga doy. Tapos dito, sinabihan ako ng mga kampi ko, attack the turtle daw. Kahit maganda yung posisyon nila mga doy, sila nag-umpisa niyan. Pero kukunin natin yan. Mindset ba? Mindset lagi? Sos Mariosep, mangula manasakpan hinuan to. Pero sinadya ko talaga yan mga doy kasi baka mangluod sila eh. Sila kasi nag-umpisa nun eh. Baka sabihan ako niyan, cheater. Dito agawin ko yung blong mananap ng predator mga doy. Tingnan yung maigi kung paano ko aagawin yan. Subukan ko yung kakayahan nila kung kakayanin ba talaga nila. Ay kaya pala nila mga doy. Naimutan pa hinuan ako doon sa higayon na yun mga doy. Kung kaya ko pa ba daw talaga. Yan ang gusto ko. Sumusukol. Tama lang. Uy, hala, ang sakit man ng tore. Parang hindi na maayo to mga doy. Kaya bumabawi ako dito sa mga kakampi ko. Kinuha ko na lang yung pagong na to mga doy para may share din akong maibigay sa mga kakampi ko. Kaso may bonus pa kasi yung support nila nahingi ko pa in taon mga doy. Kaya dumiretso na ako dito sa blong mananap ng Predator kasi kanina hindi ko yun nakuha mga doy. Ngayon kukunin ko na talaga to. Kahit nandyan pa yung Predator na yan. Sus, kay sipyat man Japon. Pakiramdam ko naging pabigat man hinuan ako dito. Kaya sinabihan ko yung mga kampi ko, atak na, nagigigil na talaga ako. Lahat ng nakikita nyo dyan, pagmamayari ko yan. Kayo nag-umpisa nito, pinalagot nyo ako. Nagkurog na intawon yung tudlo ko. Huwag ka nang dumalagan kasi kurog na kurog na yung tudlo ko. Gautot, parang awa mo na, ibigay mo na yung kinakailangan ko kasi hindi mo mapipigilan yung tudlo ko. Baka may nakikita pa kayo dyan sa mapa mga doy, ituro nyo sa akin. Wala na kasi ako nakikita eh, nagkurog na pati yung itlog ko. Ang lupit naman ang ginawa ng Kimi dito. Ang lupit niya magkiis talaga mga doy. Sa totoo lang, hindi man lang marunong magpaalam na kukunin niya yon. Napakalaking bastos. Pero sa totoo lang mga doy, napakalupit talaga magkimi yan. Pinahanga talaga ako niyan magkimi ang tao na yan. Baka may nakakilala dyan, ipagbigay alam niyo sa akin. May ibibigay lang yung taon ako sa kanya. Yung bagay na hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya. Pero sa totoo lang, nilamian na yung taon ko kakapatong ng Angela na to. Siguro yung Angela na to, nilamian din talaga mga doy kakapatong niya sa akin. Ala ay, napakabanas na din eh. Please lang Angela, utang na loob. Huwag ka nang pumatong sa akin, baka lalabasan na ako ng pawis dito. Ito talaga yung iniiwasan ko mga doy, yung magkurog na yung tudlo ko talaga. Hirap po na talagang kontrolin. Hindi ko rin alam why, bakit naman in taon ganun. Kaya dito, narinig ko na naman in taon yung victory.